Ayun. Si Ate Bay. Bay, sino kasama, Bay? Tara, pasok na. Op. Ay, madidi muna ito. Oh. Ano? Op. <laughs> Nasaan ka na naman? Si Bombay baga nasa labas. Si Bombay po nakita namin sa labas ayun, oh. Bay, magdito ka na, Bay! Bakit pila yun? Ha? Pinagang abot? Pinaga daw pong sumpong si Bombay kaya pilay-pilay siya. Bakit sugat ang paa? Parayatot na naman pati si Bombay, oh. Mm. Day, ganun do pinapainom bulong ay ba't wala na yung gamot? Bay, ba hindi ka nagkakain, bay? Parayatot ka na pati, oh. Mm. Oh, pilay-pilay ka pati. Mm, tiniling ka ni <laughs> Bebe, oh. <laughs> Oh, sino yan? Oh, iniling ka ni Bebe, oh. <laughs> Bay, hindi ka nagkakain, bay. Ha? Bay, hindi nakakainom gamot, abom? Ubos na yung gamot niya? Araw mo bawal yan, day painuman. Ay, ringit na ang baby ko. Ang bay, bakit parayatod ka na? Magkain ka. Ka nagkakain, pinaga daw pong sumpong kaya wala ng sarili. Nalilibang, oh. Amaya, tungka na yan. <laughs> Ano, bay? Mano ka? Nakalmusal ka na, bay? Ha? Bibi, oh. Mm, masay naman daw ngaya ako. Asan si Papa Bom?
Nag-busy.
Mm. Ano ba? Wala po samod si Bombay. Pinaga daw sumpong at hindi na nakakainom gamot niya. Anong klis-klis? Ha? Wala si Onyok. Klis! Wala kang kalaro. Mm. No, wala si Onyok ano? Wala ikaw kalaro. Ha? Walang maaway sa'yo? Ha? Eh. <laughs> Wala kang maaway sa kanya. Ikaw, iba, hindi ka ba yung nagkakain? Nag-almusal na kayo, Bom?
Ano ba di ko aram?
Oh, pinagang sumpong pa yan? Hindi na nakakayong gamot ay, kaya pinagang sumpong. Ching! Na, nakadalaw po kami ulit kay Bombay. Payatot na si Bombay. Mm. At hindi na daw nakakainom ng gamot niya. Pilay-pilay pati. Bakit na ano yung paa niya? Sugat? Surugat ba yung paa mo?
Nagchichismis <laughs> Nagchichismis si Baby, agririnig lang, oh. Mm. Nagririnig lang yan. Ayan, katulog na po si Baby, pinadede ko na. Bombay, oh.
Baya, paligo ko na.
Kaligo ka na daw, bay. Malipot. Malipot ang panahon, nabagal pati ang maligo. Nag-almusal na yan, Ubom?
Hindi na mapaligo. Ha?
Nag-almusal na yan?
Parang
Nag-almusal ka na, bay? Ha? Hindi pa. Mag-almusal ka na at mainom ka pating gamot. Bakit wala ka na bagang gamot dyan? Mamaya papadalahan ang gamot dito. Mamayang gabi. Pagdating ni Ray, magpapadalahan gamot. Hmm. Nangangayayat po si Bombay, kawawa naman. Wala sa sarili at hindi na nakakainom ng gamot niya. Si Papa po nagdidiskarte sa labas ng pangkain nila. Baby ko tulog na oh. Mm. Mag-almusal ka na, bay. Magkain ka. Tingnan mo, nangangayayat ka na oh. Wala po kasi sa sarili at hindi naman daw nakakainom ng gamot. Si Papa po nagdidilensya sa labas para makabili. Ang mahal po kasi ng isang gamot ni Bombay ay. Yung burger mo, saan yung galing?
Nabagod ako ng
Ha? Malipot garo bumaburger kay ni. Kakanan mo na. Tao minom kang bulong. Nag-inom ka ng bulong, Bombay?
Hindi na. Parang tinakpan na, na ako ni Papang kanin. Tapos araw pa yung inubos ko lang muna si kanin na ano.
Mm. Baka asumpong ka ha. Masika <laughs> si Bibi.
Talagos ka muna.
Nagkaligo ka na daw.
Hindi na.
Huwag mo nang sarado yung kurtina, tanganing nahihiling yan dyan. Kumarigos ka na, Bombay. Dalian mo lang. Ta malipot. Baka surumpungon ka. Dal dalian mo lang. Ayan, nasa C R po si Bombay. Kinakaliguan ni Madeline. Ilang araw na hindi naliligo, Bom?
Parang linggo.
Hmm.
Hmm.
Pinaga po kasing sumpong kaya hindi makakaligo ng maayos. Kaya kinakaliguan niya na.
Kilikili mo, di pa tapos na laro nito.
Hindi po kaya ni Bombay maligo mag-isa. Kaya pinakaliguan siya. Silang dalawa ni Madeline dito ang iwan.
Hindi na, hindi na maano. Hindi na nababasa likod mo, hindi mo na malipot yung
Yan, nakaligo na po si Bombay. O, kinaliguan siya ni Madeline. Huwag kang magparalayas, bay. Nakakaligo na siya pero hindi siya nagbasa ng ano, dibdib. At grabe ang ubo at sipon niya. Ano yan, bay? Herban mo yan. Ang pangit man ng herban. <laughs> Oh. Mahilig pa si Bombay magherban. Patayin daw ako. Kaninong herban yan? Patayin ako, bay. Mm. Naghanap po ako ng chupo ni Bibi. Tapos napadaan ako dito sa may tsinelasan. Ayan, naisipan kong bilan si Bombay ng tsinelas. Ayan, para matuwa-tuwa naman. Bilang ko siyang tsinelas, yung may Mickey Mouse. Ayan po, nakakita ako dito ng nipple. Uh, bibili ako kasi yung isang, ano, yung ibang dede ni Bibi, ang laki ng butas. Ah, pwede, pwede ata yung palitan. Papalitan ko na lang. Ito, oh, maliit. Pwede ata ito pang newborn. Ayan, nandito po ako ngayon sa mga chupona. Nagpipili ako ng chupona yung sakto kay baby. Kasi ang hirap po kapag malaki. Tapos malaki yung nipple niya. Nahirapan si baby magdede. Ayan. Pili po na lang ako. Ayan, nandito naman po ako sa Herbana. Na hinahanapan ko si Bombay ng headband. Ayan, binilhan ko si Bombay ng ano, headband. Bahay na ako. Tulog na, oh. <laughs> Tulog na. Ayan si Bombay. Bay, may binili ako ditong headband, bay. Tapos tsinelas mo. Nagkukulog arog mo kayan? Bakin? Yan. Bakit nagkukulog? Hmm. Bakit nagkukulog arog mo kayan? Oh. Nagsasakit daw pa ang balakang niya. Ba nagkukulog?
Lagi na maray.
Pahilot mo. At yan, pahilot mo iniubo mo kay Janet. Nahilot pa ba gayon?
Lagi na maray.
Mamaya magpahilot ka. Pahilot mo iniubo mo kay Janet. Baka may lapo. May herban pati ako. Palitan mo na yung herban mo. Mm. Yan ang suotin mo. Mm, mm, mm. Kuhain mo na. Yan ang suotin mong headband. Hoy, klis, klis. Oo. Oo, hotdog naman. Uh, nagpapanood kay lolo niya pagluto. Oh.
Nagpapanood si Klis Klis. Ay!
Oo.
<laughs>
Ano na? Hagdan na po! Hoy!
Mm.
Hagdan na po!
Mm, nag-uusisa nga ni siya. Alam mo, chismoso yan, oh. <laughs> Nagluto po si Papang spaghetti. Ayun si Bombay, kumakain na. Magkain ka na. Yan, <laughs> yan, galit na. Oh, may galit ng bata, oh. Bye, magkain ka na. Kainin mo na yan. Oh, galit na. Galit na si Klis Klis. Oh, hala. Galit na po talaga.
Ah, kung napapansin niyo po, walang imik si Bombay. Tahimik lang. Tapos palinga-linga na naman yung mata niya. Kasi wala na naman siya sa sarili. Blanko na naman yung utak niya. Ayan, pinipilit ko nga pong kumain. At para makatanghalian siya. Kaso ayan, tulala lang siya. Nagalang siyang masid-masid. Tapos nagalang siyang sabi, mm-mm, mm-mm. Ulit-ulit po siya nun. Sabi ko ay ano ba, anong gusto niyang sabihin?
Bombay, magkain ka na.
Tapos tinatanong ko kung may nararamdaman siya.
Bye. Magkain ka na. Ba't nagkakang, mm, ano yun? Ha? Magkain ka na. Mamamayat ka niyan lalo pag di ka nagkain. Nagaya po si Bombay, mhm. Nagaya po siyang ganun. Bakit, bay? Ang nararamdaman mo baga? Ha?
Ganyan po siya, hindi mo po siya makakausap ng maayos. Ayan. Lingon, palingon-lingon lang siya, tapos tulala.